Nalito ang ilang customers ng Meralco sa natanggap nilang electric bill ngayong buwan. Nakasaad din kasi sa bill ang nakabiting four pesos and fifteen centavos na taas singil noong Disyembre na di dapat sinisingil dahil sa T R O extension na inisyu ng Korte Suprema. Sa bill na ito halimbawa, two thousand eight hundred sixty ang dapat bayaran kung ipapataw na ang nakabiting dagdag singil, one hundred seventy-three pesos na mas mataas sa aktual na sinisingil. Isa si dating Bayan Muna Party List Representative Teddy Casiño na convener ng grupong tutol sa power rate hikes sa mga nakatanggap ng nasabing bill, kaya agad daw siyang nakipag-ugnayan sa Meralco.
Ang sabi sa akin ng sumagot sa call center, ay sir, i-ignore nyo na lang yan. Ang babayaran nyo lang ay yung total current amount. Huwag nyo nang pansinin yung total amount due. Para sa akin, sinadya ito talagang uh, siguro dahil desperado rin ng Meralco na mabayaran na nila yung naniningil ng mga power generating company.